Oo. Oh. Tao. Kukunin yung mga bata.
Onyo! Onyo!
Wala ko tayo magagawa, ma'am, ha? Nakasampa na. Up! Hoy! Kaya, tas mo pa, patas mo pa.
Okay, atras!
Pag wala, hilahin ho namin ngayon. Pati mga motor. Mga motor po, wala pa may-ari. Foreman Ray Santiago po.
Dito rin Leo.
Hindi ko na yan. Baklas po lahat, baklas. Sumama ng picture ano. Kasi yung ano, banta ka forma, nandun na sila, nakatambay na.
Wala nga eh. Ilan lang tayo eh.
Pati mga gamit ko, ay kailangan yung gamit ko, kunin namin. Lahat po. Lahat. Mga ito, pati po. Ganito, kahit yung po ma'am. Pag pinagbigyan ko, hindi lahat yung pagbibigyan ko. Tanggalin niyo po lahat. Pag hindi niyo tatanggalin, sasampa namin sa truck. Kaya binibigyan ho namin kayo ng oras. Kanino po ito pulan? Pakitanggal po. Pati mga aso, tolda, lahat tanggal po. Ah. Pag hindi niyo po tinanggal, kami kukuha. Kaya bibigyan namin kayo ng oras para magbaklas. Sige, pati mga sampay, pakitanggal po. Hindi pa naman piyesa ng tunda eh. Sige. Pati mga dam. Tanggal po. Yung i-try, kanino po yan, i-try.
Wala kasi ang nangyari rito eh. Nagtrabaho eh.
Kala ko mamaya. Eh, hindi po.
Sabi mo kay kuya, sa isuti nito.
Sige po, pakitanggal po lahat ng todo. Pati mga sampay po. Opo, lahat po. Opo. Ay, halaman, hindi ho, kasama. Mga gamit lang po.
May halaman?
Ah, ano lang, pwede na yan dyan, boss.
O, lahat po ng halaman sa gilid lang po. Ito, tanggal po.
Ah, tatlo. Kahit nakunin na daw yan.
Ate, sino kasama mo rito?
Kami bahay kasi natigil nung
Hindi, ang layo na lang sagot niyo sa, ang layo na sagot niyo sa tanong ko, sino po kasama niyo dito? O sige, maghanap po kayo makakatulong niyo para magtanggal po nito.
Wala, ano po eh. Pumasok yung asawa ko eh.
Po? Pwede na kumawag ako, kami magbabaklas niyan.
Ako, ako kaya ko naman po, sir eh.
O sige, sige, ibigay namin kayo ng oras.
Eh, ano ko lang, eh, paano po to, sir? May isa pa, may isa pa kaming ano.
O nga po, bibigyan nga namin po kayo ng oras. Sa tito, yung mga aso, pakitanggal mga gamit. Ito, kanino po to? Sino po may-ari? O, tanggal ito, tanggal. Kaya, ganito usapan ha. Pag hindi nyo tinanggal ngayon, kami magbabaklas ha. Sasampa namin lahat sa sakyan. Kaya bibigyan namin kayo oras pati mga kalapati po. Ang maiwanan lang po dyan, mga halaman. Halaman lang po. Lahat ng gamit, tanggal po. Pagka ganyan, huwag niyo magpapatay ng video. Kaya mo sila. Yung mga babae po, huwag na huwag tumulong. Mga lalaki na lang po yan. Bibigyan naman namin kayo ng oras. Eh. Tanggal din po lahat po. Halaman lang po matitira.
Ira!
Oh, sige, sige. Bibigyan naman namin kayo ng oras. Basta yung mga halaman lang may iwanan.
Dito sa may babaw.
Halaman lang po, yun lang po. Pero yung mga gamit po, tanggal. O, yung mga gamit muna, mamaya na yan. Mga gamit yung muna tanggalin. Yung hindi nyo papakinabangan, boss, iwan nyo na. Sasampa namin sa tanggal. Yung mga hindi nyo na kailangan. Ano, boss? Tulong kasi, tulungan na namin po kayo magbaklas.
Eh, bigla siya nahilo.
Ay, ayun na, pwede po na tubig.
Saan lalabas yan?
Baka mataasan na po. Dami na lang namin ang aso sa office.
Walang paglilipatan eh.
Wala tayong magagawa, boss eh.
Kaya, sama nyo na yan.
Kaya lang, uh, tumutugon lang tayo sa reklamo, ha. Saan mo ililipat ganyan, kuya? Oo, oh, ganun po, kuya, kasi pag binalik nyo rin, kukunin din namin ulit yun.
Natanggal na. Yung Justin ah.
Ate, pati ito po, ah. Gilid niyo po yan, ah.
Ano na po yung mga sampay? Patanggal din po. Mga sampay. Mamaya,
Pwede na yan, wala na kami susuotin.
sa Malacanang na kayo nareklamo, hindi na sa city.
May karon, boss. Okay, oh.
Eh, hindi raw natutugunan ng ano eh.
Ng City Hall.
Ng barangay.
Ah, ng barangay.
Donate ka doon, taga rito doon sa atin.
Yun po.
Donate ka sa city, huwag taga rito doon sa atin.
Hindi na nga kayo sa city ni reklamo eh. Malacanang eh. Hindi na.
Oh.
Dial eight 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 na nga kayo.
Mabigat pala yun, yung tumawag.
Hindi tumawag. Nakapog.
Thanks, camera.
Pero hindi rin maganda.
Ito yung mga basura ha.
Okay, ano mo nga yun, cutter? Asan yung cutter? Oh?
Ayun o, nakay, nakay kuya.
Pakita ka na yung cutter.
Ayan si kuya, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Yan na lang.
Lagay mo muna sa loob niya.
Ito, be. Oh. Ito, cutter, be.
Hindi mo siya, mata nyo ba maano mga manok. Hindi mo alam.
Asan na yung plais, be? Wala eh.
Eto na sa akin.
Ano, wag na, tama. Lahat dinamay mo, no, daw.
Hindi na po kailangan namin mag-notice. Ilang beses na po kayo napanood. Habang si Yorme, si Mayor, si ano, si Ano. Sa ano na nga ako kayo nareklamo eh, sa Malacanang, hindi na sa barangay. Ay, sa city hall.
Kenneth! Patulong naman, oh.
Kasi mahirap yan. Eh, ayaw niyo tanggalin. Eh, tinuturo na kayo ng kapitbahay niyo.
Ay, sa akin, sir ha. Nakarang yung truck niya eh.
Oo, oh, walang problema.
Lumalabas yung akin eh.
Sige, sige. Mga motor.
Sige, hinintay ko lang yung ano.
Boss, wala may-ari talaga rito. Tanggalin niyo na.
Tindahan. Ngayon, nasa tindahan. Tatanggal na pa isa-isa.
Hinintay ko lang maayos yung truck. Kukunin ko yan ako. Overkilo ko yan.
Tapos pati yung mga gamit. Opo, pakiwan mo.
Bebe!
Basta naiwanan lang po dyan, nalaman. Pati itong mga host, tanda na. Pati dali lang ah.
Paano na lang natin kay chairman to, pagbigyan natin para sa susunod pagbalik natin, wala na yan.
Hindi namin tatanggal. Yung may-ari po, yung may-ari. Sino? Ah. Ganito na lang po. Baka pwedeng baklasin to.
Tawagin ko, boss.
Apo po, ah. Ito, pakitanggal na po yung mga motor, pati stand.
Yung motor mo.
Wala pa yung may-ari? Sino ba may-ari sa barangay ba? Wala, o, tanggalin na to. Kahit sa barangay ito, tanggalin ko. Kunin na to. O sige, kanina ko pa pinatatanggal eh. Kahit kay, kahit kay Chairman pa, tatanggalin ko yan. Pati yung, yung basketball ring, kanina po, patanggal din po yan. Tricycle. Ay, paikutin na kaya, no?
Pa, tricycle daw, bal!
Forman! Forman Santiago!
Ya, ya!
Papalo. Boss, sa iyo po ba yan?
Oo, nakabawasan ko yun eh. Tapat ng ba?
Pabawasan na lang, boss. Bigyan namin kayo ng kahit five cents. Sayang. Hindi na kami. Ito, ay, sinulat to. Kahit five cents, boss, bigyan namin ha.
Hindi, ano lang, D I Y lang yan. Ito, ayusin mo nga yung ano.
Ano boss?
Oo, salamat po.
Sige na, boss. Di pala kayo kaya ka. Ay, ganito po. Bigyan ko po kayo ng two days, three days. Pabaklas po. Ah, kaya lang, kailangan mo namin ma...
Oo, yung, yung kasing aso namin, kukunin eh.
Hindi na, hindi. Nandun na po tayo. Kami,
Pinsan mo si Bong Gordon? Ay, si Bong Uso.
Boy Maso? Ako po si Boy Maso.
Bong, Bong Maso.
Hindi, si Bong.
Ano pwede, malubay. Pag malubay po, kamag-anak.
Sige, sige. Three days pare ha?
Eh, three days, bigyan naman namin kayo.
Ha?
Ang maiwanan lang po dyan, puro halaman. Wala pong gamit, wala pong tolda. Ha?
Wala.
Oo, ganun po lang. Hindi pwede po. Ha?
Salamat pare.
Oman, three days, humihingi sila. Ha? Kuya! Lon, Lon! Lon, paikutin na yung truck sa telyo! Ay, sa... Ano ba? Tay, sino may ari? Kita, ikaw sabi kita. Ganito usapan ha. Bigyan tayo namin ng three days para baklasin lahat. Wala akong matitira ha.
Wala kasi ang anak ko, eh.
Hindi oh, ganito.
Nakatulong eh.
three days po.
Opo, opo, alam ko po.
Pag sa loob ng three days, binalikan namin, nandiyan lahat yan, kukunin namin ha. Sige ha, usapan matino po yan ha. Lahat po, wala akong maiwanan. Sino po may-ari nito? About three days, bigyan namin kayo ha.
Yan ha.
Pag loob ng three days, balik namin rito, nandiyan yan, kukunin ko lahat ha. Ha?
G, three days ha.
Lahat po na nakatira dito, na may gamit, bibigyan po namin kayo ng three days para magbaklas. Pag loob ng three days, binalik nyo, kukunin po namin lahat ha. Bigyan na namin kayo ng tatlong araw para mabaklas. Clear po lahat to, clear ha. Clear po ha, lahat po ha. May iwanan lang po halaman. Pati yung mga tolda ha. Ah, kuya ha, mag-usapan matino ha. Kami nakiusap sa inyo na maayos ha.
Ito sa kanya ako, G. Wala pa ako.
O, sige ha.
Mama, three days lang po ha.
Ah, sige po ha. three days ha. Bigyan na ho namin kayo, boss. Huwag na ho kayo magmadali, bigyan namin kayo three days. Ha? three days balik kami pag nandito, baka kunin namin po lahat ha. Sige ho.
Salamat, salamat, salamat. One week.
Huwag, hindi na kaya.
Sige, sige, sige.
Kami na masususpindi. Sige po.
Ito lola niya, ito lola niya. Ito, ito.
Po, po. Kuya, pakiano muna para makuna namin ng ano, picture sa video.
Okay lang, tapos balik uli natin. Pag napicture na, balik na uli natin.
Eto, wala akong may-ari nito dalawa. Ano niyo muna? Yung may-ari lang, yung kanilang motor lang tanggalin. Pag wala, kukunin namin lahat.
Boss, yung dala niyo, hindi makitaan eh.
Yung
Kay Jong ba yan? Kay Jong?
dapat ate, ano ka, te, dapat nagsusumba ka para hindi ka humihingal eh.
Bago ko ba yan?
Ay, huwag ko sumasagot ka lang eh.
Ito, wala may-ari.
Huwag mo kayo tutulungan.
Kaya na, pala, muna muna.
Ginabang ba ako yan?
Tumigil ka na!
Hindi ako nakikinabang dyan.
Dapat magalit ka sa lamesa lang, huwag sa istante, ha?
Damay-damay na. Kaya damay na.
Hindi, may Jobing yan dun, oh. Ano po ba itong tabon? Ah, Siyete pares ako. Batang patsing ko. Umikot na sila. Nakuna mo na.
Malinis na.
Ay, diretso natin junk shop yan. Para pang merienda tayo.
Sino ba may-ari talaga niyan? S K o hindi?
Oh, magandang umaga sa iyo, Mayor Yorme. Mayor.
Ako, ayoko rin po yung
Okay, one, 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 one week pwede tanggal na ito. Ha? Boss? Mayag na, mayag na. Ayan, mayag na. Gumano na, gumano na. Gumano, gumano si Yorme, gumano na.
Nasa video. <laughs> Tatawa yun.
Gumano na, one week. Oh, oh.
Pag binaklas ko, hindi natin na. Hindi, basta babaklasin niya, three days. Ubusin niyo pag di niya binaklas. Oh, ba bakit binabalik niyo? Binababaklas ko eh. Wala naman kanina yan eh. Tanggalin niyo na, kuya.
Oo nga, tumatanggal kaya hindi mahal kasi.
Tinatanggal, binabalik ko. Ah, nanay naman, oh. Nanay, tanda-tanda na, nagsisinungaling pa. Wala yan kanina, nandiyan. May video tayo.
Maayos yun.
Tanggalin na lang eh. Ako na Na hindi ako nagsasalita sa'yo, basta three days, pag di tinanggal, kukunin namin, ha.
Kailan ba?
Pati mga tolda, ha. Eh, bahala sila. Eh, sino po may-ari niyan? Ayan, tolda, saka tumoto. Yo, dapat kanina yung pag binabaklas.
Boss,
O, ganito, usapan matino, bigyan kita three days, ha.
Sige, boss. Sige, boss, sige, boss. Wala problema, boss.
Maklas yun, pag di mo maklas, kunin namin, ha.
Sige, boss.
Yung mga halaman po, pakitabi. Eh, yung mga motor, ito kanina po, pakitabi.
Damit ka.
Ngayon na po. Pati mga motor, halaman, pakitabi po. Ito patungan. Pag ayaw sumunod, papasok mo yung truck, sasap.